Kaibigan, so ako nga pala si Eldon Acain. Welcome sa ating channel. So sa oras na ito, mga kaibigan, ang ating pag-aaralan at ating pag-uusapan ay kung paano ba i-maintain at aalagaan ang inyong air conditioner sa inyong bahay para hindi ito madaling masira o para hindi ito tuluyang masira at lalo na lalo kayong makatipid sa paggamit o pagkonsumo ng kuryente gamit ang maayos na aircon.
Alam nyo ba, mga kaibigan, na kapag hindi minimaintain ang air condition sa bahay, bumababa ang lamig nito at tumataas ang konsumo sa kuryente at mas mabilis masira ang unit. Kaya sobrang importante ng tamang maintenance sa inyong aircon. Una sa lahat, mga kaibigan, kailangan linisin ang air filter. Ito ang unang sumasalo sa mga alikabok at kapag marumi ito, hirap humigop ng hangin ang iyong aircon. Patayin muna ang unit, tanggalin ang front cover, hugasan ang filter gamit ang maligamgam na tubig, patuyuin ng mabuti bago ibalik. Simple lang, di ba? Pero malaki ang epekto nito sa lamig at sa kuryente. Ikalawa, linisin ang outdoor unit. Hindi natin napapansin, pero dito naglalabas ng init ang aircon. Kaya dapat walang nakaharang na dahon, lupa o dumi sa paligid. Tips: linisan ang paligid at alisin ang mga nakatambak na gamit dito. Pahiran ng basang-basahan ang mga grills. Pero tiyakin, syempre, nakapatay muna ang switch ng inyong aircon. Kung sobrang dami, ay ipa-cleaning ito sa technician. Ikatlo, iwasan ang leaks at ang yugyog. Tandaan, mga kaibigan, dapat walang tumutulong tubig sa loob kung saan may tagas o may naririnig kang kakaibang tunog. Ibig sabihin, may problema sa cooling o may loose parts. Tawag ka kaagad ng professional technician, kaibigan. Ikalima, gumamit ng tamang temperature. Para makatipid ka at hindi ma-overload ang iyong aircon, sundin ang ideal setting na 25 degrees Celsius. Sapat ito para malamigan at maging energy efficient.
Ikalima, magpa-general cleaning kada 3 hanggang 6 na buwan. Ang general cleaning, mga kaibigan, ang pinakaimportanteng maintenance. Dito hinuhugasan ang coils, blowers at evaporator kung window type. Kung split type naman, kaibigan, ay gumagamit ng cleaning bag. Professional dapat ang gumagawa nito, mga kaibigan, para masigurong malinis at safe ang proseso. Extra tip pa dyan, mga kaibigan, iwasang bukas sara ng madalas ang pinto habang nakabukas ang inyong aircon. Gumamit din ng kurtina o blinds para maiwasan ang init sa pagpasok sa inyong bintana. Siguraduhin tama ang laki ng aircon para sa laki ng kwarto. Yan, mga kaibigan, yan ang tamang paraan sa pag-maintain ng air conditioner sa bahay. Simple lang, pero malaki ang tulong para mas tumagal ang unit at makatipid sa kuryente. Kung nakatulong sa inyo ang video ito, mga kaibigan, ay huwag niyo sanang kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel. This is Eldon saying that's all for now. Have a nice day, everyone.